Yan mga boss, tapos na. Ito na lang yung kulang mga boss. Ito boss, nakapasimple na lang ito ikabit. Yan boss. Pasensya na kayo sa aking trabaho nga dili na ako ma-video boss. Isa-isa kay way maka-video sa way makagunit sa cellphone. Yan. Pero dali ra na boss, tanggal mo lang tanang mga tornilyo. Sikwatin mo lang gilid-gilid, tanggal na ito. Tapos ito na naman. Wala nang mga bolt mga boss, dali ra na matanggal. Ito boss, dali na ito ikabit boss. Napakalago ng kamay natin. Sa buhay mekaniko boss. Napaka dumi ng kamay. Yan mga boss, update na lang natin pag tapos na lahat. Ito ang bagong release bearing natin mga boss. Ayan, bago yan boss, Kuyo. Ito kanyang number. Ayan, kanyang number mga boss. Sa Masbate pala to binili mga boss, si Papang bumili niyan. Ito mga boss, Kuyo. Ayan. Ayan. Number. Malabo. Ayan. Dito yan ilalagay mga boss. Yan. Tapos dito yan ilagay. Dito. Nasaan ba? Ayan. Dilim mga boss, dilim. Mamaya ayan mga boss.